Hello, what's up, what's up mga kaasinan? For today's video, ayan, makikita nyo naman siguro, andito tayo ngayon sa Vehicle Inspection Center kung saan magpapacheck tayo ng ating sasakyan kasi magre-renew ulit tayo ng rehistro. Ayan, so mga kaasinan, ganito yung ginagawa namin dito sa UAE. Pag na-expire na yung rehistro ng aming sasakyan, so kailangan mo munang dumaan ng Vehicle Inspection Center para i-check nila yung sasakyan mo. I-check nila yan mula gulong, sa loob, brake, kung may tagas ba yan sa sasakyan mo. I-check nila yan, pati mga pintura, yan, et cetera, et cetera. May ganun kahigpit ang UAE, mga kaasinan. So ngayon, mag-antay tayo ng ating oras, okay? So stay tuned, mga kaasinan. So ayan mga kaasinan, nandito na tayo sa waiting area. It's our turn. So first, i-check nila yung gulong. Ayan, makikita nila dyan kung pwede pa ba yung gulong mo or kung manipis na ba o kailangan na bang palitan. So dyan nila makikita, mga kaasinan. So yan, mula harapan hanggang sa likod. So ayan guys. So ayan mga kaasinan, pati sa likod, chine-check nila. So I'm so confident kasi bagong bili yung gulong ko, bagong palit lang yan, yung apat na yan. Actually lima yan. So ngayon i-check na nila ulit sa ibang part naman yan. So ayan, hindi ko alam kung anong ginagawa ni kuya dyan. Parang chine-check niya yata yung temperature ng ano, ng tambutso. So ayan, so ayan na mga kaasinan. So ngayon, iangat nila yan para i-check kung may mga tagas pa dyan sa ilalim ng sasakyan o kailangan may palitan. So sa awa ng Diyos, nakapasa naman yan. So four straight na tayo na nakapasa yung ating sasakyan. Tsaka well maintained naman yan kahit ganyan yung sasakyan namin. So ayan mga kaasinan, kung makikita nyo mga kaasinan, inaangat na nila yan. Kasi i-check nila yan sa ilalim kung may mga tagas ba, kung may mga problema ba. Ganyan sila dito kahigpit bago ka mag-renew ng iyong sasakyan. Yes mga kaasinan, pag napasa na ang iyong sasakyan, pwede ka nang bumili ng insurance. Either una muna bibili ka ng insurance para sa sasakyan mo or pwede ka munang magpa-inspection. So either sa dalawa kung gusto mong mauna insurance. Dito sa UAE o sa Dubai, dalawang klase ang insurance dito. Merong third party at saka mayroong full. Pag sinabi mong third party, pag nabangga ka, yung insurance ang mag-aayos ng iyong sasakyan. Pero pag ikaw yung nakabangga, walang liabilities ang insurance doon. At saka yung full, pag sinabi mong full dito, mabangga ka man o nakabangga ka, yung insurance ang magbabayad ng or magpapa-repair ng sasakyan mo. So either the two. So lagi kong kinukuha yung full insurance kasi mabibilis ang mga sasakyan dito sa UAE. So ayan na mga kaasinan, tapos na po yan. So nakapasa yung aking sasakyan. So bumili na ako ng insurance after nito. So dito sa UAE mga kasinan, wala kang gagawin, hindi ka pipila, online lang lahat, pati pangrehistro ng sasakyan mo online lang din. So salamat sa panonood mga kasinan, hanggang sa muling pagre-renew!